Kalabaw dito na dumating ngayon. Mga bagong dating. Lalaki. Laking kalabaw. Oh. Boss, magkano kaya ang ganyan kalaking kalabaw niyo? ninety-two. Laki daw nito, ninety-two thousand. Nabili na po ano? Laki naman, ayoko lang kulay sandaan. ninety-two thousand daw yan nabili na. Yung mga bagong binababa si boss. Yan ang mga bupalo. Mukhang inagome sa tubugan na. Saan galing yan?
Sa bukid.
Ah, dito lang din. Ah, kumbaga ibinalik lang. At hindi nabenta na kalan. Magkano naman itong ganyan mga? Magkano naman yung ganyan kalalaki? Ito.
Bakit ano na po yan? Lahat.
May gitna anim na po.
Pare-parehas sa kanya.
Ah, pare-pare na siya. Kumbaga yung mga alagayin pa ito, no? Mga hayupin pa. Mga hayupin daw to. Mahigit na anim na po daw yan. Binababa pa ni boss. Para bukas ano? Ginagayak na para bukas. Paparada bukas. Ayan, no? Mahigit na anim na po daw po yan. Op, op, op. Ah, magaling na yung bakbang. Yaw. Pamparada bukas. Ayan, magandang hapon mga Talongs T V. Nandito ulit tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Kita nyo po yung hilerang yan hanggang sa dulo. Puro mga kalabaw po yung mga bagong dating galing Bicol. Kaya ngayon po ay uh, November thirty, katapusan po ng buwan. Uh, tayo mag-update ulit ng mga presyo binebenta dito at uh, wari ko yung sobrang dami ngayon dumating. At may darating pa rin po mamayang gabi hanggang madaling araw dito. Kaya samahan nyo ko sa pag-update ng mga binebentang baka, kalabaw dito sa Padre Garcia, Batangas. At uh, yan po, uh, abang-abang din tayo sa susunod na video natin sa presyo ng mga kambing yan. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na para lagi ma-update sa mga na-upload kong video sa Padre Garcia, Batangas. Sama-sama tayo manood sa ating video sa araw na ito. And mga Talongs T V, ngayon po ay araw ng huwebes. And po ito daw pong uh, bakang ito ay umaabot ng ninety. And po ito yung mga nobentahan ng mga bakang pangkatay na. Ito pa ang uh, laging dumarating dito ng mga ba, ano, pangkatay pag ganitong araw ng huwebes. Hapon po ngayon, alas tres ng hapon. Ito po ay otsentahan daw. Ayan po. Ayan, may kabayo din doon. Yun po naman ay naghahalaga ng mga twenty-five. Yan po, ito po yung mga dumarating dito na mga baka at kalabaw. Kalimitan po pag ganitong araw ay ang dumarating ay mga pangkatay na. Ito naman po yung mga partidahan sa mga limampu na mga kalabaw na papangkatay na. Yan. Ito po ay hinihintay lang yung kargahan. Ito ay nabili na. Galing Bicol. Ayan mga Talongs T V. Kalimitan talaga po dito yung mga pangkatay ang dumarating. Ito daw po ay uh, seventy-five thousand to. Basta po may mga markang pula na ganyan, pangkatay na yan, no? Yung may mga numero. Yan po. Puro pangkatay po itong nandito ngayon. Mga malalaking baka. Ayun, lalaki oh.
Yan, lalaki mga baka. Dito naman po yung mga baka ang ginagayak na. Boss, magandang hapon. Ginagayak.
Para sa araw ng bukas.
Para sa araw ng bukas, paradahan.
Ikaw yung buyer yun.
Ayun na, si boss, shout out.
Ito, buyer, ano ito?
Bibili. <laughs> Si si ano pala eh. Magkano ito mga baka nyo ganito kalalaki? Magkano binibenta yung mga yan?
Alin dyan?
Itong ito maliit-liit.
May try.
May try daw. Ay, ito boss yung malaking yan. Yung kasi pataas sa forty-five.
Pataas ng forty-five.
Ito yung mga galing norte.
Oo.
Mga bakang norte daw. Ito mga pambenta pa dito. Ito po ang kalimitang aabutan natin dito yung mga...
Hindi ang galing norte, galing na yan dito.
Ah, dito lang ba yan?
Wow! Huwag ka maniniwala sa mga nagsasabi galing norte.
Ah...
Yun daw eh.
Ah, ito.
Maniniwala ka sa mga...
Galing na daw to dito sa... <laughs> sa...
Dito lang Bicol, Marinduque.
Ah, dito sa may parte ng Quezon. Papa Quezon pa ano. Yun, oh. Ito pa yung mga ginagayak na. Na pangparada bukas.
Maganda yung baka norte.
Ayan, oh.
Hindi magandang baka norte.
Hmm. Ayan, ibebenta pa to bukas. Ito daw ay ano, mga kabayong ito ay uh, eleven thousand lang daw itong presyo nito. Nabili ng eleven thousand. Boss, ito ba yung mga pangkatay na? Mga pangkatay na raw ito. Pampa pangkatay na daw ito. Bukas daw ang karga nito. Ayan, mga kabayong binebenta na, nabili na. eleven thousand. Mga itong mga malalaking baka naman dito na pangkatay. Yan po. Tingnan po mabuti mga talongs T V, ganito po ka tumal o kukunti ang dumarating ng mga hayop. Ito po yung mga isang daan, ito po yung mga ganito kalaking baka. Yan, may mga kabayo din, mga kalabaw. Ito po nga kadalasan dumarating dito pag araw ng Huwebes. Kanina pong umaga meron din, kaya lang hindi natin inabot at kukunti ang dumating. Ito yung mga kabayo, ito yung mga fifteen, patong sa fifteen pataas. Nang nabili na. Ang binibenta sila boss, ang ganda, ang taas. Taas ng pangkabaka. Ito may pangkatay na itong ganito kalalaki. Mga pangkatay na po. Magkano daw po yung binibenta?
Nubinta.
ninety daw ito, binibenta. Mga pangkatay na daw ito. Ah, ito pala yung ano, Matsura. Matsura na. Yan, binibenta pa ni boss. Yan, oh, ini-estimate nila yung ano, yung mga kalabaw. Ini-estimate. Binibenta pa. Yan, nagtat nagtatawaran sila. Mga malaking kalabaw. Mga binibentang kalabaw. Yan. Yan, nagtatawaran sila dito sa presyo ng kalabaw.
Nabili na. Mga magkano yung boss yung ganyan kalalaki? Ay, ito kakarga nyo lang. Kakarga lang daw ito. Mga nabili na. Mga pangkatay na kalabaw. Yan o, dagsa na naman ng mga kalabaw na galing Bicol. Ah, nagdaan po yung ngayon ay mga suki natin galing Lucena, ano? Yan, bagong dating.
Mura ka din lalo ba sa inyo?
Yan, nagtatawaran sila sa presyo ng kalabaw.
Mura ka din lalo ba sa inyo, huwag ka mag-uwi.
Yan.
Ano? Yung uh, vloggers mo, partner.
Dami. <laughs> Yan po. Dami puro ito, puro galing Bicol, ano?
Ah. Oh, galing Bicol yan lahat.
Dagsa na naman ngayon ng mga kalabaw galing Bicol.
Nagsayang kalabaw, dami lang ng pangit.
Dami. <laughs>
Magdadala at dinatnan.
Puro bakit eh.
Kaya napakamahal ng hayop.
Yan, ang dami oh. Sobrang dami na naman. Bagong dating lang po ito, no?
Ah, kanina.
Dagsa na naman. Yan, dami na naman daw nakalabaw. Ang dami mga dumating. Yan po. Kaya pa rin naman na kayo. Salamat. Ayan. Ang dami. Ito po yung bagong dating lang. Ah, siguro ito yung mga alas dos, alauna dumating. Dagsa na naman ang mga kalabaw. Yung mga nagtatanong po, sigurado yan eh. Ah, yari na naman ang bentahan nito at talagang medyo dami. So, galing Bicol pa lang po, may parating pa rin po mga ibang ano, sa ibang lugar yung mga galing Quezon. Yan po. Dami oh. Yan, tinan niyo po hanggang sa dulo, puro mga kalabaw po yan. Boss! Magandang hapon, boss. Boss! Magkano to kalabaw mong ganito kalaki? Ito daw ay mahigit anim na po. Mahigit anim na po daw ito. Binibenta pa. Nabili na yan, boss? Nabili na? Ay, na, ay, na, ano pa. Gagayak pa. Ah, aayusan pa lang daw ito. Magkano namin binibenta yung ganyan?
Anim na po.
Anim na po daw ito. Marami dumating ngayon na taga Bicol na kalabaw, ano?
Hmm.
Marami. May parating pa rin kaya mamaya?
Meron pa mamaya.
Ah, meron pa rin mamaya. Yan, ginagayakan lang daw yung ano. Nalagyan ng pangilong. Anim na po daw yan. Bibenta pa. Walang butas. <laughs> Yun lang. <laughs> Wala palang butas. Ayan, may mga kalabaw sila, boss. Ginag nililipat ng tali. Nabili na yan, boss. Sing. Magkano pa yung ganyan kalaki? fifty-three daw ito nabili na. Yan po. Mga kalabaw na dumating ngayon. Yan po, ito yung mga bakang Masbate daw po. Oy, boss. Ito ba'y puro torete? O may, may dumalaga din? Wala daw. Mga torete daw ito lahat. Ayan, ang dami. Saan galing to, boss, sa mga baka nyo? Saan galing? Masbate. Ito yung mga mansuna. Mga mansuna daw ito. Mansuna. Tatanong natin presyo. Ito yung inaabangan nyo lahat, yung mga bakang Masbate. Titingnan natin yung mga mukha nila. Ilang... Teka.
Ilang ulo ito, boss? twenty-eight. Ay, kinokondisyon na nila, boss. Ang gaganda. Mga magkano naman ang presyo niya? Ito malalaki-laki. forty-five. Tapos ito may maliliit, mga thirty, ano, mga thirty-five mahigit. Ah, yung nag-umpisa sa thirty-five ang presyo. Pataas. Yun ang pinapakain na nila, boss. Ito yung pamparada pa bukas, ano, boss? Yan mga bakang uh, mas bati daw. Ito yung mga manso na. Kay R A Livestock. Hindi po natin napuntahan sila. Nandito na, binilabas na nila yung mga baka nila maganda.
Um, from Barangay Payapa, Padre Garcia.
Ito, anong mga lahi ito, boss? Brahman? Indo-Brazil pala daw ito. Yung mga malalahing mga baka. Yan, oh. R A Livestock. Oo. Lalapad ang mga tenga, oh. Dami. twenty-eight ulo. Ito yung mga thirty, thirty-five. Ito yung mga thirty-five daw. Yan na sila, boss. Sila ang nagba kayo nagbabiyahe nito, boss, ano? Kailan to dumating? Ano, Lunes pa? Kumbaga, eh, ina ngayon na lang nilabas at ano, pambenta para bukas sa mga alagain. Ayan, mga binebenta pa. Ah, ito po yung, ito po yung area ng mga ah, dumalaga at mga inahin dito po. Yan lang po nakikita niyo ilang peraso. Mga pamparada bukas. Ayan, wala pa po nagbibilihan. Ayan, may mga baka dito binebenta, may mga buyer na sila agad. Nagtataratuhan pa. Magkano binebenta yung mga baka mo? Magkano?
sixty-three.
sixty-three bawat isa. Binebenta pa ni boss.
Yung isa may kita pitong po.
Ah, mas mahal yun. Ito daw sixty-three daw ito.
Malaki yun.
Pang alagay pa yun, ano? Patining, kakatay na ito.
Katay na, katay.
Ito yung anong abutin, anong abutin nito sa katay?
Yung mga sugat. Mga two hundred.
two hundred sa katay. Yan. Mas mahal pala yun, seventy, seventy-three.
Dine, dine.
Ito ay seventy-three. Ayan. Ito mas malaki nga pala. Binebenta pa. Ayun. Pinakita na yung isa, nilabas na. Ayan. Bibilihan sila dito. Magkano daw po sinahalagaan to? fifteen five, ah? fifty-eight five. fifty-eight five daw to. Pangkatay na rin? Pangkatay na rin daw ito. fifty-eight five daw ito. Ayan. Kasi si Kuya ang bibili. fifty-eight five. Limampu daw ang tawad. Ayaw pumayag nung nagbebenta.
Ayan. Limampu ang tawad, fifty-eight five ang presyo.
Oh, dadalawang baso na raw.
Yeah. Hey, shout out sila boss.
Tumal, tumal nga, tumal.
Ay, sila boss si Kuya Joel. Nagbibili, parang nagtatawaran pa sila sa baka.
Tawaran pa, hindi mo kasundo.
Magkano daw? Eh, bay binibili itong tatluhan?
Baka, pag ako nalima. Luhan.
Magkano daw po? Ay, hindi pa alam.
There ito mo.
Binebenta raw nila ito. Tatluhan.
Kano nga? Bigyan natin ako pala yan. Itapos mo hindi sa matandang aray.
Mga malalahing baka.
Hindi
Yan, nagtatawaran sila.
Kung, kung ako, kung ako may tubo din eh, ilalarga ko sa iyo.
Ah, arang pera.
Ayun pala yung <laughs> nagbibili.
Hindi pa napalik ka nag-deliver ha.
Tatawaran sila doon sa labahipin.
Yan din eh, tinatawaran din ako.
Yo, kumuha ka ng dalawa daw. Nakuha ya ka naman yung glirang yan.
Ayan.
Sira ka ulo.
<laughs>
Hindi, wala, wala kang, ay wala kang maibati sa amin.
Ay, tigay na nga yung mga baka pa yan. Na?
Maganda.
Na, na?
Mga alagain.
Maganda na bata.
Gana Duray, naghanap mo.
Ayan.
Magkano ang budget niya?
Mga dumalaga pala to.
Bibigyan ko kayo.
Alin, bigla tatanong ba?
Mga dumalaga.
Hindi, eh, pwedeng mangutang ako.
Ay, sige.
Ay, sorry ka.
Hindi, babayad ka na one eighty ang isa.
Magkano daw boss binibenta ng mga dumalaga?
Oh, yun ay may pedigree.
Ano, Teka. Ah, sino ba? Si Boss Nick?
Oh, may papel.
Ay, yung isa. Ah, si Kuya nagbebenta.
Wala mga ano ng dugo.
Ang dugo eh,
Hindi nga.
Ayan.
nakuha yung Indo Brazil. Gayon.
Hindi.
Tay.
Ba, magaling nga.
Tay, magkano naman binibenta niyo yung
Yan, magtayo din sa vlog sa mga kaibigan.
Ah.
Aba, yan, magkano ba
baka niyo? Magkano po?
Ay, aray, binibigay ng treinta y dos y media.
ka mo? Tinatanong ka. Yan.
Ah, treinta y dos y media po itong isa.
Hindi ka rin titingin sa camera.
Oo.
Ayun pong mga iba.
Tumingin ka sa camera.
Ay, aray, yun eh, binibigay ko ng treinta y tres, aray.
Yan.
Ah, treinta y tres din.
Ba, sesenta y tres yung dalawa.
Tanungin mo naman kung taga saan siya.
Ah, treinta y tres po bawat isa yung dalawa.
Oo, oh, aray, do.
E, tapos po ito ay treinta y tres.
Ay, hindi, yun eh, yan sa yung sesenta y tres.
Ah, sesenta y tres. sixty-three daw po itong dalawa. Mga ano, mga dumalaga. Binibenta pa ni Kuya. Saan po galing Kuya yung mga baka nyo?
Sa Laiya, sa San Juan, Batangas.
San Juan, Batangas daw.
Yung maraming beaches daw.
Oo.
So, doon sa mga malapit sa resort.
Ah, ah, doon ito to.
Ah, may ari, may, ah, may ari ng Blue Coral.
Ah, sarili niyo pong alaga, sarili niyo alaga.
Ha?
Sarili niyo alaga. O, buy and sell din.
Ay, kami naman eh, na, na nangungutang, nangungutang
Ah,
Nangungutang
ko bago.
buy.
pero siya may-ari ng Blue Coral Resort.
Yun.
Yan.
<laughs>
Yan ang pinakamayaman sa Laiya.
Yan na. Ang laking baka oh. Ah, ito pala yung nakatali kanina doon.
Wala nga niya. Eh, Irma.
Isa naman daw. Magkano may ganyan?
Babawas sa pitik mo, ha?
Bawas sa pito po daw ito, mga pangkatay na. Binebenta pa nila ni boss. Kaya nabili niyo na po.
Iba, iba.
Ah, binebenta pa. Magkano niyo pa binebenta?
seventy-eight, papuasan.
seventy-eight, babawasan. seventy-eight daw ito babawasan. Ito po yung Black Brahman ano?
Oh, Black Brahman to.
seventy-eight thousand daw yung binebenta. Ang ganda ng katawan na yun. Binebenta pa. seventy-eight thousand.
Sabi mo
Malalaking mga baka. Kita naman sa tenga po at sa katawan ano. Binebenta pa. And mga Talongs T V, ganito po ang itsura ng uh, paradahan din sa Padre Garcia pag araw ng Huwebes. Ayan po, tinan niyo po. Ang makikita niyo lang po dito yung mga yan. Puro po yan mga pamparada bukas. Ito pong area na to ay ito po ay napakadami dito lagi pag uh, Biyernes na yan. Punong-puno, halos hindi ka makadaan sa dami ng hayop. Pero pag ganito pong Huwebes, may dumarating po pero iilan lang. Kumbaga eh pabugso-bugso lang yung dating. Uh, depende sa usap ng mga buyer at mamimili. Ayan po, tinan niyo po, napakahawa niya dito. Nandun po yung mga hayop na pambenta. Hindi, hindi pa nila nilalabas. Yan po inihahanda para bukas sa Biyernes. Ayan po.